Saka po panlaban naman.
Ay, <laughs>
<laughs> And parang masaya ka na ya. Mayroon tayong noodles.
ah, noodles.
Kumakain po kayo ng noodles na eh.
Oo.
Ayan, no. Ayan, magandang magandang araw mga kababayan. Uh, welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kababayan. So ngayon mga kababayan, uh, babalikan natin muli si nanay yung gumagawa ng suman, tapos siya pa nagtitinda. Uh, mayroon pong nagpaabot sa kanya ng tulong, uh, ihatid po natin. So simple mga kababayan, uh, uh, nais ko pong pasasalamatan din ang United O F W Charity Group kung saan sila po ang nakasuporta sa aking channel at nagpapaabot ng tulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. So ayun mga kababayan, tara samahan niyo ako.
Game na.
So ayun mga kababayan, uh, uh, ihatid na po natin kay nanay. May dala po tayong bigas saka grocery po. Tara. So ayun mga kababayan, uh, medyo mahirap, mabigat. Isang kabang bigas po at saka grocery. Ito po mga kababayan ay padala po ng ating mga kababayan ng United O F W Charity Group. Tara. <laughs> Uy, hirap. Ayan.
Tao po.
Tapo. Ay, Nay.
Wow, tuloy po.
Magandang hapon.
Maganda nga po.
Ano po ginagawa nyo?
Nagsusuman po.
Ay, pwede pumasok, Nay?
Pero po, ubi naman.
Toby.
Tapos na po ang kuwan.
Pwede pumasok.
Opo.
Ay, ko. Yan. Kamusta na, Nay?
Ito po.
Nay, kabit ko lang ito, Nay, ha?
Opo.
Kakabit lang tayo ng mic. Nay. So, ayan. Pwede maupo dito, Nay?
Opo.
Kamusta, Nay?
Sarap po yan.
Kamusta na po?
Eh, ayan po. Naghahanap buhay po ulit.
Kayo po ay nakapagtinda na.
O, opo.
Ah.
Gumagawa po uli.
Dahil mga kababayan, ah, naabutan natin si nanay gumagawa ng tawag niya, Nay?
Ah, suman pong Marruecos.
So, Mang Marwikos.
Opo.
Pakita lang natin mga kababayan. Ayan po.
So ayun po mga kababayan, ang kanyang ginawa. Tapos ay nasa kaldero. Yan, ganun lang pala.
Ah, ah,
Babalot. Ginagawa lang po kayo. Habang nagkikwentuhan tayo.
ah.
Para hindi naman ako nakabala sa iyo.
Eh, <laughs> hindi ho.
<laughs> Okay lang po yun. Sige po.
Ay, sila po yung talagang, oho, oho.
Ganyan pala magawa na eh. So may sukat po yun.
<laughs>
Isang, isang sandok.
Sansandok po.
Ano yun? Malagkit.
Malakit po na kuwan powder.
Na pero wala siyang halo ng ube.
Saka, kuwan po, kulay lang.
Ah, kulay lang siya.
Opo.
So yun mga kababayan, yun ang ginagawa ni nanay. At naabutan natin kung kamusta naman po na yung ano, nakapagtinda po kayo ng kamutikay, naubos na po kamutikay nyo.
Ah, opo.
Kailan lang naubos?
Eh, kaubos lang po.
Ha? Kahapon, tininda nyo kahapon.
Aho.
Oo nga eh, sa, nag, ano nga dun sa lokasyon.
Aha.
Kasi nga eh, nakita nga may nag, ano sa akin. Madaling araw pa lang pala daw eh, kayo nagtitinda. <laughs> Mainit-init pa daw yung paninda mo.
Eh, aho.
Ah, ganun pala yung pagka naluto yan, huwag mo nang, ay, huwag mo nang alisin, ano.
Hindi ko ho inaalis muna sa kaldero. Oho. Pag mag-aalas kwatro media po, ayun, saka ko isasalansan.
Ayan. Eh, alas kwatro naman imedya ng madaling araw.
Opo.
Isalin, ilagay mo na sa mga lagayan.
Oho, sa basket po.
Ah, para mainit-init pa siya, ano.
Opo.
So, ayun, ganun pala mga kababayan ang paggawa ng marwikos. Marwikos na, nay?
Opo.
Di, mag magkano isang ganyan, nay? Isang pirasong ganun.
Kuwan po, tatlo bente.
Tatlo twenty, bali eighteen.
Ah,
Pero ang bintahan niyan doon eh, sampu isa eh. Pagka yung may naglako doon, sampu ang isa.
sampo. Eh, ewan ko lang. <laughs> Da kasi ho, mga, hindi po.
Oh, kasi, di ba humahango sila sa'yo? Hindi, ikaw mismo nagtitinda.
Oho.
Akala ko pinapahango mo.
Hindi po.
Iba rin siguro yung iba na yung nandun na nagluluto.
Ah, eh,
Eh, ba't nilalagyan ng mantika na eh? Mag, ano?
eh, di kukuhan ho, dedicate.
Ah, didikit siya.
Ah,
Pagka niluto po yan, mga ilang oras po bago maluto.
dalang oras po.
Puro salang lang ng diretsong salang po na yon.
Ah,
Ah, ganun pala mga kababayan ang paggawa ng, mar ng marwikos. Kasi mga kababayan, dito sa Bulacan, ang mga kakanin po ay ano, yung sikat po dito sa Bulacan eh, no? Mga kakanin, yung lalo na suman, ganun po ang ano.
ah, yung kuwan. Ah,
Masyadong ano, ah, sikat po ang Bulacan sa mga kakanin.
sa kakanin.
Saan mo natutunan gawin niya yung ginagawa mo na yun?
Noon pala akong dalaga ko eh.
Wala na kayong dahon?
Meron po.
Ah,
<laughs> Mahabala po kayo sa pagpipilas.
sige po, kunin niyo muna ang dahon niyo. Para ba nagkikwentuhan tayo, gumagawa po kayo.
Eh, maano po.
Ha?
<laughs> Nung pong ano, naiasawa na rin po ako, diretso gawa ko.
Mm. Ah, bata pa ho kayo, bata pa.
May, hanggang ikilag, hanggang ako po eh, nag-aalaga sa kanya, sa mister ko.
Mm.
Eh, susuman ako, dahil ala rin hong trabaho eh.
Yung time na yun na may sakit po ang mister nyo.
Oo, labing walong taon ho yun.
eighteen years po.
Oo, hindi ka ho man, eh, ako po kung ikaw ay maniniwala, mumurahin ako.
Kayo po ang nag-alaga. Mm.
Dadaanin ko na lang sa iyak.
Kasi ganun talaga po may sakit, no?
Ah, eh, de, pag anong yan, suman, tinda.
Mm.
Suman ako lang, suman.
Mm.
Titinda ko. Pag sinat, dadatnan ko, natutulog. Ayo, doon, bira na naman.
Kailangan na kapag ano para pambiling gamot. Kamusta na po ang paa nyo na eh?
Ah, eh, ma, ano, hindi, hindi naman ho ganun ng masakit.
Yung ano, magaling na. Oo, pero nakapagpidal na po kayo.
Ah, maski ho dahan-dahan lamang.
Ay mainam na.
Sasab, sas, ah, sa loob ho, pipilasin pa, eh, makakaabala sa inyo, <laughs> ma.
Sige na, asan ang dahon mo? What? Okay lang po, wala pong problema.
Ah, eh, eh, di ngayon nung, nung anong yun, tira.
Habang nandito kami, pipilasin mo siya.
Sabi ng mga suki ko, Nay, oh, eh, apakakuban mo naman, bagal mo naman sumikad.
Oo. <laughs> Padjak.
Eh, ate, masakit yung ganito ko, eh. Na bali yung aking bike, eh, nahampas itong binti ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, de, ah, ganun gagawin ka.
Aga yung padjak mo, dahan lang.
Oh, dahan-dahan lang. Eh, da kasi nasira ko yung matulin eh. At sisigaw silang malakas eh.
Mm-hmm. Ah.
Ah, sabihin, Nay, suman, suman.
<laughs>
<laughs> Ayun po, eh, de, ala akong magawa, kundi, ayan, ah, ala, magsusuman araw-araw para hindi maubos ang anong puhunan.
Mm. Mm. Ngayon nga na ngayon, kaya kami po nabalik.
<laughs>
Uh, mayroon pong nagpadala ulit sa'yo. Marami pong nang na naantig ang kanilang damdamin sa kalagayan mo sa kabila ng lahat na ikaw ay may edad na.
Na, ah, <laughs>
Lalo na po na nakita nila yung bisikleta mo nga nasira, pero hindi ka tumigil sa paghanap buhay, ganun tuloy-tuloy pa rin.
mm, kat, ah, ah, hindi po. Talagang hinanap ko po iyon ng kapalit.
Mm.
Sabi ng mga anak ko, saan ka kukuha?
Mm.
Mangungutang ako ng pera.
Mm.
Pag, pag ano, ibibigay ko sa kanila, eh, paano ka ako gagawin mo?
Mm.
Sira ang aking bike.
Bike, oo.
Eh, hindi ako makakapaghanap buhay.
Hanap buhay, oo.
Ako, sa totoo lang.
Ay, inutang niyo po yung four hundred na yon na pambiling bike. Sa, saan niyo nautang po yun?
Aho, ayan. Sa ano po, doon sa utol ko sa dulo.
Ah, ibig sabihin niyo po yung binigay namin dalawang libo sa inyo, eh, ito po yung pinamili niyo.
Ako lang. <laughs> Ayan. Aho.
Ah, so wala na kayong utang na kamuting kahoy ngayon.
Wala na po, bayan na po.
Okay. So ngayon mga ngayon ay eh, may pinadala po yung ating mga kababayan ng isang sakong bigas.
Ah, opo.
Pakita lang po natin ha.
Opo.
Yan, isang sakong bigas.
At saka, sinamahan ko na rin po ng grocery mga kababayan.
Ay, ah, ah,
Uh, sinamahan ko na rin ng grocery para naman eh, uh, okay na yan.
Tayo ko naman kasi yung bigas.
Uh, sinamahan ko po ng grocery. Ang grocery po natin ay ito po yung resibo.
ah,
Ang halaga po nire eh, nine hundred ano nine hundred thirty-six. Ay, pakita lang po natin. Hmm. Ayan, nine hundred thirty-six. So ito po ang mga nakalista.
apo.
So ito, eh, mayroon kasuka na eh.
Apo.
Uh, lagyan natin dyan. Tuyo. Ayan. Ito na eh, ulam mo. May dala kong ulam. <laughs> Sabi mo nga, eh kahit kape lang, basta may bigas.
<laughs> Ay, ay, totoo yan.
Import.
Ako kung, oh, kung minsan ho eh, pag ako'y nawala ng ulam, kape, saka ko ibubuhos doon sa kanin.
Eh, meron po ba kayo nire? Kape? Ulam. Sa, ah, may buwas mong kape sa kanin. Eh, okay na po yun sa inyo.
Ah, para ho, para ho may sabaw. <laughs>
Ngayon, bumili na rin po ako ng biskwit.
Ay, <laughs> ay, ah, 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 talagang totoo yan.
Ayan. Para meron po kayong kain-kainin. Saka ito, asukal na eh. Asukal. Ano lang natin na eh.
Ah,
Isang kilong asukal nyo na eh.
apo.
Tapos binili na rin kita ng sabon. Safeguard.
Ah,
Saka po panlaba naman.
ay, <laughs>
<laughs> And parang masaya ka na ya. Mayroon tayong noodles.
ah, noodles.
Kumakain po kayo ng noodles na eh.
Oo.
Ayan, noodles ng noodles mo. Meron tayong beef, meron tayong chicken. Mamili ka lang dyan.
Ah, ah,
Para hindi ka na mag-ulam ng kape.
ah, ah, may sabaw.
No. So ngayon, mayroon po tayong mga kababayang uh, corned beef. Ayan, corned beef natin ay limang latang corned beef. <laughs> Ayan.
Ah,
Sarap yun ay, corned beef yan. Ano yan, uh, karne norte.
apo.
Uh, tapos sardinas. Oh. Lagyan mo dyan sardinas na eh. Yan tayo sardinas dyan. So ayun mga kababayan, uh, sinamahan na rin natin mga kababayan ng ano ng grocery para po uh, hindi na si nanay maproblema pa.
Ano?
Kahit na <clears throat> pang ilang araw lang mga kababayan, ang kanyang kikitain, maitabi na lang niya. Meron na po kayo ng bigas na isang sako.
Apo.
Mga ilang araw nyo na maubos yun ay.
Eh, yung pong limang kilo ko eh, isang linggo.
Di wari ito'y twenty-five kilos eh.
Ah, kuwan po iyan.
Ilang linggo po yan. Di limang linggo.
Ah,
Eh, mag isang buwan nyo na na maubos yan. No.
ah, ah,
So malaking tulong po yun. Bali po siguro mangyari. Ang inyo pong kita, tabi nyo na lang, pangdagdag po nan, paikot-ikot na lang po siguro. Ano.
apo.
So, yung mga kababayan, ah, siyempre pasasalamatan ko lang po ang United O F W Charity Group Uh, at mga kababayan ay <clears throat> tunay po na napakabuti po ang aming samahang United O F W Charity Group. Mayroon pong isang nakapanood din na kababayan din natin na O F W na nakita po niya na ang United O F W Charity Group ay talaga pong tumutulong sa ating mga kababayan na mahihirap dito sa Pilipinas. So napanood po niya yung ating mga vlog. Siya po ay umano, nag-member po siya sa atin. Uh, nag-member po siya sa atin. Actually mga kababayan, ito pong isang O F W na ito ay mayroon po siyang channel din. Uh, siya po ay charity vlog, no? Charity vlog siya, mayroon siya ring mga uh, mga kaibigan na pinaabutan din niya ng tulong sa kahit saang sulok ng Pilipinas. Siya po ay tumutulong. So tunay napaka nakita po ni ni ano ni Ma'am Lani, si ayun po mga kababayan, si Ma'am Lani, ang kanyang channel po ay Wonder Woman. Uh, siya po ay charity vlog na tumutulong. Napanood po niya yung ating mga vlog, lalo na po si Nanay. So parang nakita niya na maganda po ang samahan ng United O F W Charity Group. Kaya siya po ay hindi dalawang, hindi nagdadalawang isip na sumanib, sumali, sumali sa ating uh, United O F W sa ating grupo. Layunin din naman niya pong makakatulong kasi nakikita niya po ang mga O F W na nag-ambag-ambagan, uh, nagtatapyas ng kanilang sahod tuwing katapusan para pag-ipon-ipunin para maipadala dito sa ating mga kababayan sa Pilipinas. So siyempre, pasasalamatan ko po si Ma'am Lani Wonder Woman. Siya po ay may channel din sa YouTube channel. Ganun din po mga kababayan, yung pong United O F W Charity Group, lahat po yan sila ay may mga channel. Yan, ipa-flash ko na po sa screen para makita nyo rin po, mapanood nyo po ang kanilang mga, ilang mga vlog. Kasi nasa ibang bansa sila na iba-ibang bansa.
Opo.
Mayroon sa Middle East, may sa Israel, may sa, sa Amerika, sa o British.
Ah, ah,
Yan, mayroon po tayong mga ganyan. Bagamat na hindi sila pa personal na nakita-kita, pero nagtiwala sa isa't isa, isang layunin na makatulong sa kapwa ng ating mga kababayan, lalo na po sa mga mahihirap.
ah. Opo.
So, yun nga po ay maraming maraming salamat po, uh, Ma'am Lani, uh, Ma'am Lani Wonder Woman, Dahil kayo po ay nagtiwala sa aming grupo, hindi po kayo nagdalawang isip na sumali sa amin upang makatulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. So yun nga po, ang pinadala niyo pong bigas, ayan, nabili na po. Sinamahan ko na rin po ng grocery para po si nanay, uh, ano man po ang kanyang kikitain, ipunin na lang ni nanay, ano, yung pinakatubo mo, nay.
Ah,
So naabutan nga po natin mga kababayan na gumagawa ng suman. So yan po mga kababayan, siyempre, di po ako magsasawa magpapasalamat sa United O F W Charity Group. At siyempre, sa bago po nating member, si Ma'am Lani, maraming maraming salamat po.
mara,
So ano masabi niyo na sa ating mga kababayan?
eh, ako po yung nagpapasalamat sa kanilang lahat at na nakita nila um, aking buhay na nagtitinda lang ako eh, talaga mas kanino ako.
Mm. Mm.
So, opo.
At least na marangal po ang inyong ano, ang hanap buhay.
Ayaw, oo, ayaw, ayaw ko na, oo,
Hindi po natin pwede sabihin na nagtitinda lang. Dapat ipagmamalaki natin sapagkat yan ay ma-, ma-, marangal ang hanap buhay.
marangal na pag,
Hindi po tayo ng agrabyado ng kapwa natin.
oo, hindi po. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat.
Mm-hmm.
Maski po doon sa nagpapadala sa akin ng tulong, um, ako po eh, talagang nagpapasalamat. Hindi naman po ako sobrang hindi uli lumapit sa kanila.
Nga po.
Uh, ayaw ko po nung talaga pong ako, kung may halimbawa po ako'y may nararamdaman, eh, hihingi po ako ng konting tulong at sa kanila na pambili man lang ng gamot, ayun, ganun po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi po ako, maski po konti lang ang inaano niyo po eh, tinatanaw kong utang na loob sa inyong lahat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hanggang doon na lang po.
Mm-hmm. Salamat po. Sige po.
Uh, uh,
At ganun po talaga. Ang, ang ating kasing mga kababayan ay uh, talaga po ako ay sobrang nagpapasalamat sa kanila kasi nga uh, hindi ko lubos maisip na may mga taong ganun pala talaga na matulungin.
uh, uh, ganyan naman eh. Uh, talagang matulong.
Uh, talaga sila po ay walang inisip kundi paano makatulong sa ating mga uh, po, makakatulong sa kapwa nila, sa mga, lalo sa mga kababayan natin na, na higit na nangailangan ng tulong.
Walang inisip kundi uh, sa kapwa. Ah, oo. Opo.
So, siyempre, lalo na po na may nakapanood po sa aming grupo na O F W Charity Group.
Ah,
Uh, bagamat na siya ay, si Ma'am Lani ay may sarili naman siyang channel, mayroon din siya, may charity vlog din po siya, pero nakita niya palibasa ay Ang uh, layunin niya ay makatulong sa kapwa.
mm, ah, Opo.
Uh, yun nga, sumali sa grupo namin ng O F W. Uh, ngayon, nagpaabot nga po siya ng tulong. Kaya maraming maraming salamat po, Ma'am Lani.
Maraming maraming salamat din po sa inyong lahat.
Mm.
Lahat po ng tumulong sa akin, maraming maraming, lalong-lalo na po kay kuya, kay ate.
Mm. Mm.
Papasalamat ako at mm, ako'y naanuhan nila.
Mm. Sige, Nay, tuloy mo na paggawa mo, Nay.
Ah, ah, <laughs>
Kaya kami nakabala ba?
hindi po, <laughs> ah, eh, eh, susulong ko lang po yun.
So, sa tingin mo na, mga itong, itong napamili natin na rin.
Ayos po, ayos na po yun.
Ito, may biscuit po kayo.
Oo.
Ito, ito mga kababayan, pag tinimpla, binabahog lang pala ito sa kanin ni nanay, ulam na. Ay, tama, sarap po ako ganun, pero hindi ko po binabahog.
Ah,
Kumbaga, subog ko muna ng kanin, tapos higop ako ng kape.
ah, ako yun. Ay, ah, ay, hindi, ako binabahog.
Uh, sa inyo, binabahog nyo mismo.
Oo.
So, makaraos na po kayo nun.
Para makaraos lang ako.
Oo.
Halimbawa, ako'y na, napahinga ng dalawang araw.
Oo.
Oh, ay, alam kita, alam, <laughs> alam pambili ulam.
Walang kita, di walang kain. Ano? Walang pera, walang pambiling ulam.
Eh, di kape na lang.
Uh, kasi, biro mo, magkano ba tong kape sa isang kabiyak?
Eh, ah, ah,
Eh, actually, mga kababayan, twin pack po kasi ito. Ibig sabihin ng isang ganito, dalawang timpla ito ni nanay.
ah, ah, ay, ah, ah,
So, creamy na rin ito na, may gatas na rin ito.
Ah,
three in one na rin yan. Tapos, pagka nagutom ka, na habang gumagawa ka dyan, magmerienda ka na rin.
ah, ah. Ay, to, ay, totoo yan. Maski hating gabi, ako bumabangon at pag inumpisahan ng gutom eh.
Uh, mm-hmm.
Eh, da kasi opera, inope, operado po ako.
Naoperado po kayo.
Oo, putol ho bituka ko.
Ah, ganun po. Bakit po?
Oo, ay, ayun oo.
Ano po nangyari? Ah,
Hanggang dito po ang biyak niyan.
ah, bakit po? Ano po nangyari na
Butas ho ang, nabutas ho yung bituka ko.
ba't ano ba, ano, bakit po nabutas? Ano?
Sa gamot daw ho.
Ah, sa gamot. Kainom ng gamot.
Oo. Yung hindi ho sa ano, local daw ho yung mga tinabot.
Ah, yung iniinom, yung mga generic.
Oo. Oo.
Oh, mga generic po iniinom nyo.
Oo, kailangan.
Ginay, gawin mo na.
Sige, sige. Sa ko na lang po maghahawi niyan.
Oh, mm.
At sandali na lang po iri.
Oh, baka kami nakabala sa iyo.
Ah, okay po eh. Hindi ho. Hindi ka ho nakakaawa. <laughs> Ah, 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 <laughs>
<laughs> So, ano po ngayon, may isang kaba na kayong bigas. Ang ganda pa ng bigas na yun, maputing maputi po ang bigas na yun.
ah, ah, ah,
Uh, maano na ngayon ang bigas, maganda ng mga bigas ngayon.
maganda na ngayon.
Kasi anihan na po eh.
Oo.
Uh, kaya ma, medyo mababa na po ang bigas ngayon. Kaya po, yung iba doon, sa, sa pinadala, napasok din dito sa grocery.
Ah, ah,
Kaya ang grocery nyo umabot ng nine hundred thirty-six.
ah,
Plus yung bigas po ninyo ay ano yan,
one thousand og sigurong mahigit yun.
one two fifty.
You know, nga, one, two,
So, kaya may nagpadala si Ma'am Lani ng one five. Dinagdagan ko na lang po para sa pang-grocery.
ah, ah, konti, ah,
At siyempre yung ating O F W, uh, mabuti si Ma'am Lani nakamember na rin sa aming samahan.
ah,
At siguro hindi lang itong ano na ito, marami pang mang tayong matutulungan ng mga katulad natin na talagang higit na nangailangan ng tulong.
Ah, ah,
Ano, Nay?
ah, ah,
Bakit ka na yung naluluha? Ikaw ba'y natutuwa? Natuwa ba o
eh, tutuwa po. <laughs>
natutuwa po kayo? Nakatanggap po kayo ng biyaya sa hapong ito.
Ah, ah, sa mga S W D.
Mm-hmm. So, ayan, mga kababayan, na uh, hindi na natin masyadong sinanay abalahin, na paabot na natin yung pinadala nyo. So, ngayon po, mayroon pa siyang ibabalot at na parating na rin natin sa kanya para tuloy-tuloy ng trabaho ni Nanay.
Ah,
So, siyempre, tulad ng dati na ako hindi magsasawa magpapasalamat sa ating mga kababayan na O F W Charity Group na walang sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyo.
ganun din po kayo.
Mm.
Unang-una sa inyo.
Apo.
Pangalawa doon sa nag-aano po na kumukuha. Maraming maraming pong salamat sa inyo.
Mm.
Ako po.
Sige po, ayun po, ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po. Bye-bye, bye-bye po. <laughs> Masaya ka na eh.
Ah, masaya po.
Ah, sige.